Ang next stop namin ngayon, maglalakad kami. Every day. Morning po. Pupunta tayo ngayon sa People's Park. Lakad mode naman tayo ngayon. Explore mode.
Sana makayanan ko ang weather.
Tara.
Mainit.
Ground floor. Yan. Morning. Ayan, tingnan niyo po yung Rogen Inn sa umaga. Ayun kami sa Rogen Inn. Ito yung building nila. Maganda rin naman ito.
Oo.
Tour ko kayo ngayon dito sa Davao City. Ito yung kanilang ano, Mount Apo Street. Tapos dito tayo sa kabila, tatawid. Yan. Ah, meron ditong Green with Windows Hotel. Ang ganda. Ay, mga tricycle nila. Susubukan natin sumakay dyan. Ayan pa tricycle. Wow.
Ito, mag-tricycle tayo.
Ha?
Papuntang People's Park.
Pwede. Sakay tayo tricycle. Dito lang tayo sa... Ito ako.
Ha? Ah, sige.
Okay, tatry natin ang tricycle naman dito sa atin sa Davao. Yan. Pupunta tayo sa People's Park ngayon eh. Si Sir ang kasama natin para ihatid tayo doon. <laughs> Abad Santos kanina. Tapos ngayon, Camus. Camus Street. Ayan, kahabaan ng Quirino Street. Ayan, Quirino po ito. Po. Ah, sa tricycle ito, malapit lang kami. Sa, ano po ito? ten pesos ang isa, sir. Ayan, sir. Ayan.
Thank you.
Okay, andito tayo ngayon sa People's Park. Uh, kasama si Sir Joven. Siya yung check dito. Tapos doon sa front natin, front desk dito, check muna yung gamit. Yan, para ma- ma-secure yung lahat na papasok. Tapos eh, punta namin yung mismong People's Park dito sa Davao City. Sir. <laughs> Ah, ito yung parking area nila. Dito may mga motor, merong mga ano to, ah, siguro tourist bus, mga tourist bus. Tapos meron pa doon, mamaya puntahan natin yung Children's uh, Fun Park. Dito muna tayo sa may harapan. Ayan. Pasok po natin dito, makikita natin dito yung arko. Tapos dito may parang malaking, uh, syempre sign ng Davao, uh, yung kanilang significant na fruit, yung ating, uh, syempre durian. Tapos meron silang parang malaking dome dito. May mga garden din dito, nakikita nyo. Ayan, magaganda yung mga landscape ng kanilang garden. Ayan. Okay.
Titingnan natin kung ano yung makikita natin dito. Meron silang nakalagay na People's Park. Ah, welcome to People's Park in Davao City. Bawat side po ng ating mga parang dome dito na merong uh, itsurang durian, meron silang mga parang caricature na rebulto na nagsisigni-, nagsisignify ng ating kultura sa pagiging Pilipino. Ayan, kalabaw. Tapos yung mga hanap buhay, ayan. Mga ethnic groups natin. Tsaka meron din mga hayop dito na nakalagay. Okay, ganda. Tapos dito naman, meron tayong mga stone pillars. Tatlong stone pillars na nakalagay dito. Ayan o. Ayun yung isa. Tapos ito yung pangalawa, pangatlo. Tapos may mga halaman. Silang parang bamboo forest. Mini bamboo forest. Naglagay sila rin dito. Ang tawag po pala dito ay P T A grounds dati. Or yung tinatawag nating palaruang panlunsod. Or city playground. Na sporting events ay dito ginaganap. At kinonvert ito sa pagiging park. Nagkaroon sila ng soft opening noong August two thousand seven. Uh, during sa Kadayawan Festival. Ayan. Mukhang maraming tao dito nung nag-opening to nung time ng Kadayawan ng two thousand seven. Okay, ito pong ating uh, uh, Davao City People's Park ay meron siyang uh, four hectares yan, ng land area na meron siyang picture ng mini forest, yung man-made falls, dancing fountain, at yung fish pond. Siyempre yung, kanin, yung itong pakikita natin na children's playground at yung ating nasa harapan na ito na Giant Durian Dome. Yan. Na usually binibisita to ng mga tourist dito kapag kami pumupunta dito sa atin sa Davao City. At dahil po ito ay siyempre public, open siya sa public na walang payment or walang entrance fee. Kaya okay. Yung checking lang para sa security ang gagawin gaya ng ginawa sa atin kanina. At i-explore natin ngayon ang ating People's Park dito sa Davao City. Welcome to People's Park, Davao City. Ayos, ang ganda rito, ano? I love Davao City People's Park. Ayos.
Okay, ito po yung section ng uh, People's Park na Children's Fun Park. Ayan, dito naglalaro yung mga bata. Pero ngayon, dahil syempre regular days, walang tao. At meron silang policy dito, mga reminders para doon sa mga batang pupunta dito. Okay, sabi sa atin ni ma'am dito, ito po palang nakikita natin na to ay C R pambata. Dito daw po walang payment kapag ka magsi-C R. Free daw lahat dito, kaya okay. Oh. Pakikita ko pa sa inyo itong ating Children's Park. Maganda rito eh, kasi maraming puno. Tsaka maganda yung mga kanilang mga design ng kanilang uh, playground. Po, dito po sa atin, parang ito yung mini, mini forest nila. Ayan, maganda oh, maluwag.
Ganda ng pagkakaano, no?
Tsaka malaki, tsaka maraming puno, malilim.
Ganda ng entrada.
Tingnan din natin yung mini pond nila dito. At sa gabi naman, meron din sila dito, ano eh, yung dancing fountain naman na may mga ilaw. Whew, ah, relaxing po dito. Ah, dito po, meron din silang mga tables and chairs para yung gustong mga pagkatapos mag-jogging, ah, kakain sila dito. Ayun, meron din dito. Oh. Tsaka magandang lugar na pwestuhan to eh, puntahan. Kasi nga relaxing. Ah, habang kung meron kayo kasamang bata, pwede maglaro naman doon. Okay, ito makikita natin dito, para nga naman siyang sunken garden ng U P na maliit lang.
Na maliit.
Pero maganda oh. Yun siguro ang ano nila, inspired nila dito. Kaya very good. Ayun, dito naman sa nakikita natin, nakita niyo yan, ito yung pa-, pa-, public restroom natin. Ayan, meron for male tsaka female. Tapos ikot tayo ganun, likot tayo. Tingnan natin. Ito, tingnan niyo, maganda rito oh. Nakikita niyo yan, ma-, maraming puno, may mga palm. Tapos may mga area din sila rito. Siguro ito yung kanilang garden. Ayan, ang nagpa-plant siguro. Tapos may mga statue ditong maliliit. <laughs> Ang cute. Ah, dito sila nagme-maintain. Yun. Ah, ito pa oh. Tapos sa side naman na to, may mga malalaking bato, landscape, na tinatambayan ng ating mga kabataan. Ganda oh. Meron play ngayon oh. Nag-aan sila ng play. Dito sila nagsushoot. Oh, eto oh. Ah, meron silang play sa school. Ito ay time ng ano. Wow. Hi! Ayan oh. Sila rito. Wow! Yun. Ah, meron silang mga photographer dito. Dito naman sa side na to, makikita nyo, sa may likuran, meron siyang tala-, ma-, parang malaking monument or stone monument, no? Ang ganda ng landscape niya. Ah, ito ay binild para siguro isang amusement. Isang amusement din dito sa ating People's Park. Tingnan nyo. Ang ganda. Oh. Laki. Wow.
Fountain. Merong landscape ng malaking mga bato, tapos siguro may tuma tumaagos sa tubig. Nga, pero ngayon di working eh. Tapos dito may parang mini lagoon eh. Para pumunta doon siguro yung tubig. At isang amusement dito sa People's Park. O, ayan. Ito pa. Maraming mga estudyante rin dito. Kasi ito yung ginawa na natin kanina. Parang sunken garden sa U P. Eh, dito naman yung ating mini pond. O, ayan. Meron tayong mini pond dito. Tapos may mga ano rin dito, mga statue na mga uh, parang caricature ng mga bata na nandito sa mini pond nila. Yan natin kung may laman. Ayan, meron pang mga tilapia, oh. Wow. Ayan mga isda natin. Mga tilapia. Ayan, may mga karpa pala rito. Ayan, oh, marami pang isda. Ayos, tsaka yung statue. At yung mga isda natin, oh. Wow. Iikot tayo dun sa may palabas ulit, paharap. Alright. Dito naman sa parang ano nila, sunken garden, meron silang parang activities para sa exercise. Eh, may mga bar para sa adult. Yan. Ah, dito practice, may rope pa. Ayos, ano. Maganda yung activity dito. Harapan natin naman ang dancing fountain na pagkagabi bukas ito. At maganda rito dahil pwedeng puntahan para pasyalan naman ng mga pamilya. At meron silang mga ayan, ah, makulay na mga statue dito na meron parang mga ribbon. Nagri-ribbon dancing sila. Galing! At mukhang ang kanilang statue rito ay multicultural kasi iba-iba yan, no? Iba-iba ang kanilang mga kasuotan. Kaya okay. Ibig sabihin siguro nito ay welcome kahit sino man dito sa People's Park dahil ito nga ay People's Park para sa lahat. Sir. <laughs> Ayan. Okay, dito din sa People's Park natin makikita natin yung kabuuang map ng Davao City. Ayan. Medyo hindi na nga natin magkanong visible kasi yung salamin eh. Kung mapapansin nyo, ang ganda rito, puro akasya. Malaki yung mga akasya niya. Na parang naalala ko dun sa atin sa lalawigan ng Bulacan naman, meron ganito eh. Yung mini forest natin sa Bulacan. Parang Kapitolyo siya. Ito naman may People's Park. Oh, ang ganda, ano, napaka-presko rito, relaxing. Kasi maraming puno.
Malaking bagay po to para sa ating mga kabataan, especially sa mga estudyante kasi dito sila pupunta para mag-aral at mag-practice na kanilang mga ginagawa sa eskwela. At very good. Ah, syempre, kaya po pagka kayo pupunta dito sa Davao City, isa tong People's Park na dapat nyo din puntahan. Ayos! Ayos! Itong pathway na to, ayan, meron siyang parang bridge naman dito. Paangat para mas mabilis ka makapunta dito sa kabila. Whew, nakapahinga rin. Uh, dito po, ano, sa, ano ba ang comment mo dito sa atin sa People's Park ng Baguio? Ay, ng, ng Davao.
Nakaka ano ba?
Ah, ng Davao.
Nakaka-relax, oo, ang ganda ng ano, yung
Nakaka-relax, ano? Whew. Kahit po ngayon mainit, ano? Kasi maraming puno.
Hindi ano shades, eh, okey naman.
Kasi maraming puno, kaya maganda yung shade niya.
Oo, ah, tingnan mo, lamig oh.
Ang lamig nga, oh. Sarap.
Nakaka-rela
Ah, ito naman po sa may side na to, meron din parang landscape. Ayan, may mga uh, kinds ng mga halaman din dito. Ayun. Okay, tapos dito naman, meron din silang, ito yung exit naman. Pagka kayo ay lalabas na, dito kayo lalabas. Okay, sana nag-enjoy kayo dito sa atin sa People's Park, Davao City. Kasama din katropax natin si Hermie Mabayang. Shoutout kami rito sa amin sa Davao City. Kakaway kami. Ay, exercise na dito eh.
Hi.
<laughs> Kasama natin mga tropax natin dito sa F C Homes Malolos. Nanalo kami bigas. <laughs> Ay, kami ni Idol. Eh, nawala, eh, nawala, umalis eh. Ayan. Oh, shoutout sa mga mga nagtatrabaho dito. Very good. Yeah, ayan.
Ah,
Good morning! Andito po tayo ngayon sa Davao City. Ah, kasama po natin mga katropax natin dito, mga kababayan natin sa Bulacan tsaka sa Manila. Siyempre, shoutout kay Ma'am Ana Apelido.
Ana! Maturingan.
Shoutout sa Maturingan family. Si Ma'am
<laughs>
L A.
L A sa
Dulnuans from Baguio.
Baguio City. Si Ma'am,
Ako si Celine Vega <laughs> from Las Vegas.
ayan, ng Las Vegas. Oh, sa social tayo, may mga ano tayo, taga U S. Si Sir Manila.
Phil De Castro, Manila.
At si Sir
Amiel from Obando, Bulacan.
Obando, Bulacan. Shoutout sa mga katropax natin ng Obando, Bulacan. At kakaway kami. Ang layo namin, from Luzon to Mindanao. <laughs> Ayun.
Yeah!
Welcome to Davao City!
Yay!
Okay, sa lahat po ng mga hindi pa nakalike, nakashare, nakasubscribe, nakafollow, nakakomment sa ating mga channel, especially sa YouTube. Eh, subscribe na kayo, hit nyo notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga katropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!